Pero man lakbay ko mo din. Gusto ko orange.
Happy!
Inipasid no gamin tauli um. Ay, na. Baka man ko
Happy Mother's Day to us.
Bigat. Tauli ako tas santi kaman na di adi mo ipasin.
Halika dito, mag-Happy Mother's Day tayo.
Ay,
Yung buwan natin, meron po, meron tayong pork doon. Yung nilabas mo kanina, sis
Ito na lang para libre. Yung maggagawa kayo yan.
Ang tagal. Ang tagal naman nitong
Para walang walang maghuhugas.
Happy Mother's Day! Oh!
Na.
Para kamay na lang yung hugasan nyo.
Kasi man nag-Jennifer ni YouTube yo. Kasi teaspoon na.
YouTube tea.
Oh, ganito yung spoon namin.
Ado ti plastic nga tinidor tayo ta. Tapno
Yan.
Yan, wala kami ni pinasabay ko sa inyo.
Huwag nang mag ano, wag mag fork. Ito na lang.
Kaya nga.
Mga spoon ng mga tamades.
Or
Mga tamades, mga gutumers.
Thank you sa pa-cake. So much.
Dati pang short ko ma.
Oo. Adi. Iso nga sa damdam ko ta eh
Pagpadbada sa kartot, ano, adula ka ti food.
Pwede kung may fax email ka pwede.
Sabi mo.
Ha?
Food talaga ang dami likers.
Kaya nga.
Kaya,
Di garod fish lang nga di
Oo.
Hindi, kanya yung
naka 1M ka pa ba doon?
Marami ti pa buyain mi.
Oo. Ayaw nga pala
Kailangan din original.
I, i, ano, i, ano pala nila, i-appreciate nila yung kahit ganun lang na walang kwenta.
Tsaka ano, madali.
Sirbi na nga video yan, iso ti buyang na.
Hindi kami nag-pop up yung short nga ito. Hindi here's the click. Dapat alisto lang hindi nga ano. One, anti-maximum na t-shirt is one minute yung try ko. Kaya kailangan manood sila din. Kasi no second lang ito. Parang hindi pa may sali dito.
Apay nga wrong timing dito.
Hindi ka nasanggap lang di
Apay nga wrong timing dito ang Mother's Day. Pakikyo.
Kumukonforme mo ti ano, pati siya kumukonforme, ipopost ko pa. Ang nag-ano sa akin is yung ay, ay yung sa bukid ba? Gawain bukid. Ay yung nagsasapad.
Sa ba?
Sakit yun ah. Pero yung pagkain ko wala. Ayaw nila.
<laughs> Kaya doon kayo mag-focus kung sino yung
Kung ano yung gusto ni ano, YT sa inyo.
Hindi ang viewers. Kasi pinapakita naman natin yung
Thank you.
Uray.
Minsan ako na video cellphone mo nga, di ba?
Ano ba ito? Nakain ba ito? Yung flower niya?
Makain yan, pero matamis icing yan.
Icing yan. Sugar yan eh.
No, no, no.
Ilagay mo na.
Talo kayo ya.
Sobrang tamis yan.
Wala pa naka-jacket ko.
Ay, ada ba si Krtom?
Pero nakakainis yung iba kasi nag-subscribe ka sa nila tapos sila hindi mag-ano.
Oo.
I-unsubscribe mo sila.
Mag-ano lang sila, mag-view, tapos mag-like, mag-comment, tapos hindi man lang mag-subscribe. Tapos ikaw nakasubscribe.
Marami akong ay nansub doon.
Mga YouTuber. Ano?
Ganon din naman sa Reels, di ba? May nakafollow, pero pag finalo mo sila,
Si ano, nagulat ako dun sa...
I'm not fan of Facebook ngayon.
kahit ako hindi na masyado. Tsamba-tsamba lang.
Hindi ako nag
Akin na, pera na. Available ang phone mo.
Tingnan natin yung
Kasi kailangan mo i-wash lahat yung...
Ay!
Eh ano mo nga? Bakit may lock?
Ay, oo naman. Amon, amon dito. Ay, guray, tadaman yung nag-message.
Ag-cake tayo na, labs!
Baka hindi, ano,
Wow, 309 years old ah. Candon City, saan yun?
Ay, kagawa dyan interview na?
Grabe naman, ayoko naman maabot ka ng 300.
Nagsukatak mo.
Hindi pag-interview niyo.
Hindi na pa ng medical man. Ay, di last time babe. Tapos kay Ma'am Joy.
Panling?
Hindi, tani, ito may so. So, ayun. Pero si lang ito.
Insan jay helper choice gayam ko tan nga ko diyay. Di ba nag-apply kas di?
Apayas ni.
Di ba dati nakakabil dyan nga employer tapos apply kunam ko ah, anda gayam hang kagayam nga nakadirect ijay employer. Kumbaga kat harangan da kapay gayam ti helper choice nga ano.
Haan.
Sulot mo i-recommend kinya.
Ano pa kagam yan ti resume? Apply, ah, di ba dagam niya resume ko na di kagam jayon.
Kanina, akin na nga yan.
And then after that, ada dagiti agency nga nakakonect kami ni so nga I see your profile ko na damo dagiti dado mga employer nga I see your profile in in search ko na damo lang pati na man so I so nga direct nga message da.
Mamaya At the computation.